Tiniyak ng Comelec ang pagiging patas kaugnay sa disqualification case laban kay Cagayan Governor Manuel Mamba. Yan ang ulat ni Noel Talacay.
Ito ay hindi final and executory. Ito ay subject sa motion for reconsideration.
Ang tinutukoy ni Comelec Chairman Garcia ang desisyon ng Comelec First Division kaugnay sa disqualification case laban kay Cagayan Governor Manuel Mamba, kung saan ang petitioner ay isang Victorio Casaway. Anya, may nilabag sa Omnibus Election Code si Mamba noong twenty twenty-two election. Ayon kay Chairman Garcia, mayroon pang limang araw para mag-file ng motion for reconsideration si Mamba, bagay na nagawa na ng kampo ni Mamba. Sa isang pahayag ng gobernador, sinabi nito na naghain na sila ng motion for reconsideration sa Comelec en banc para ipawalang bisa ang desisyon ng First Division.
Ito ay iraraffle sa isang ponente at um, mag-undergo ng usual process. Uh, at ito ay kung sakasakali, uh, isa-isang dadalhin yung desisyon sa bawat miyembro ng komisyon.
Giit ni Garcia, ang Comelec en banc pa rin ang magdedesisyon kung tama o mali ba ang naging pasya ng Comelec First Division at kung sakaling hindi sumang-ayon si Mamba sa kanilang naging desisyon, pwede naman ulit mag-file ng temporary restraining order sa Supreme Court.
Uh, limang araw pagkatapos ma-promulgate ang uh, desisyon, walang temporary restraining order from the Supreme Court, the decision is immediately executory.
Bago nito, nauna nang dinismiss ng Comelec en banc ang unang disqualification case ni Mamba na final ng kalaban nito noong twenty twenty-two election na si Mara Zara Rose de Guzman Lara, kung saan binaliktad ito ng Supreme Court dahil inabuso umano ng komisyon ang kapangyarihan nitong magdesisyon ng isang disqualification petition laban sa isang kandidato.
Titingnan pa rin natin na ang Comelec ba ay dapat mag-motion for reconsideration. Kasi kung mag-E M R kami, hindi rin magiging final and executory yung desisyon ng Supreme Court.
Ayon kay Chairman Garcia, dahil wala pa silang natatanggap na dokumento mula sa Supreme Court, uunahin muna nilang tatrabahuin ang naging desisyon ng Comelec First Division na parehong disqualification case laban sa kasalukuyang gobernador ng Cagayan. Noel Talacay para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.